Girls, meron bang may suklay sa inyo? Eto, Kitty, oh. Thank you, Nat. Girls, naaalala niyo ba kung anong araw ngayon, ha? Oo. Ngayong araw, kukunin mo yung guest list para sa birthday mo. Sa wakas, nandito na. Girls, mag-18th birthday na ako. <laughs> Diana, nasa guest list ba ako, ha? Nat, malalaman mo na. Kaya kukunin natin yung guest list para sa birthday ko, okay? Oh my gosh, 18 years old. Siguro naglo-look forward ka dito. Dapat lang, Kitty. Okay, tingnan na natin yung list. Diana, sinulat mo ba to nung nasa Team Bunny na ako? O bago pa yon, ha? Maya, sinulat ko to nung nasa team ka na, okay? Siyempre, yung una kong nakikita sa list, si Kiril. <laughs> Maya, syempre, boyfriend ko siya. Diana, tingnan na natin. At yung next sa listahan, yung favorite bunny girls ko. Cool! Akala ko, Diana, hindi mo ko i-invite dahil dun sa accident. Nat, anong accident? Remember, aksidente kong nasira yung tights mo. Nat, kalimutan mo na yon, nasa listahan ka. Kitty, nakita mo, nasa listahan ako. Nat, sinabi ko na sa'yo, magiging okay lahat, nasa listahan ka. Diana, nag-i-imagine ba ako, ha? Hindi. Oo, girls, in-invite ko yung ex ko na si Timur sa birthday party ko. Kasi alam ko, nag-prepare na siya ng gift para sa akin. Diana, alam mo yung tama. Kinikip mo yung mga friendship mo. Kahit sa ex mo. Girls, ang next sa listahan, si Stella, yung school admin natin. Huh? Girls, ano? Mas maganda makipag-friends tayo sa school admin natin. Well, siya yung mag-film ng lahat. So, hayaan mo siyang mag-take ng pictures. Diana, invited ba si Thomas? Siyempre, nasa listahan na siya. Paano ko makakalimutan yung mga boyfriends ng best friend ko? Yay! Diana, I love you so much. Nasa listahan din si Ice. Girls, lahat ng basketball players nasa guest list ng birthday ko. Etong si Sakat, nasa guest list din, di ba?
Oo naman.
Well, lahat nasa birthday mo. Makikipag-hook up ako sa kanya. Diana, sinong wala sa list? Sinong hindi mo in-invite? Nakikita ko yung mga Kisa, Loren, Taya, Moody wala sa list. Oo, Maya, hindi ko alam sa kanila. Natatakot akong i-invite sila sa party kasi baka sirain nila yung party. Eh si Dana. Si Dana, siguro hindi ko siya i-invite this time. Kasi maboboard siya. Pang teenagers to. Okay?
Hello, Bunnies! Ang gaganda nyo ngayon, ha? Hindi namin maiwasang marinig. Diana, tinitingnan mo yung guest list sa birthday party mo?
Nasa listahan kami.
By the way, namimili na kami ng regalo. Cool! Lagi na lang sila nakikinig. Hello, Kisa Girls! Unfortunately, hindi kayo kasama sa guest list. Natatakot kami baka sirain niyo yung party. Lagi kayong nagbibigay ng problema sa amin. Well, oo girls, mga salbahe kami.
Pero sa birthday party mo, mga angels kami.
Diana, bumibili na kami ng cool birthday gift para sa'yo. Isama mo kami. Kung hindi ko talaga sila kilala, iisipin ko na cute sila. Girls, may oras pa bago yung birthday ko. Ipakita nyo sa amin na mababait kayo. Malay nyo, isama ko kayo sa listahan. Sa tingin ko, hindi sila masasama. Pero pwedeng itry ng mga kisas. Simula ngayon, magiging perfect kami.
Wala kayong maririnig sa amin, wala kayong makikita sa amin.
Oo, tahimik lang kami. Girls, wag lang kayong mawawala sa villa. Kasi marunong kayong pumili ng unusual ways para makakuha ng attention. So, Kisa, simula ngayong araw, maghihintay kami ng perfect behavior nyo. Gusto nyong sumama sa 18th birthday party ni Diana. Girls, wag niyong ilalagay yung mga pangalan niyo sa listahan. Alam ko yung handwriting ko sa inyo. Diana, simula ngayon, magbabago na kami completely.
Simula ngayong araw, mga gods dandelions na kami.
At Diana, yung regalo namin sa'yo.
Maa-amaze ka.
Bakit hindi na lang lahat tayo maging mabait? Thank you. Kasi never silang magiging mabait. Well, at least ito try nila hanggang birthday mo.
Kung hindi tayo i-invite ni Diana sa birthday party, hindi ako magagalit.
Ako magagalit. Sigurado masaya yon.
Oo, i-invite niya tayo. Sigurado yon. Maniwala kayo. Ang importante lang natin gawin, sumipsip sa kanya. Hindi ko style yung sumisipsip.
Eh di wag kang sumama sa party. Kami sasama.
Oh, girls, tingnan niyo kung sinong parating.
Hello, girls. Kumusta kayo?
Okay naman. Dana, saan ka galing? Nag-shopping ka ba?
Oo, girls. Bumili ako ng bagong purse.
Oo, dalaga na. Nagsha-shopping na siya mag-isa.
Oo, dalaga na siya.
Pwede mo bang ipakita sa akin kung ano yung laman ng bag?
Girls, makikita niyo na ngayon yung maganda kong bag.
Oh, wow!
<laughs> Oo, Taya. Hindi na ako dalagita. Dalaga na ako.
Hi, para kang kapatid mo.
Yung mga dalaga, may boyfriends na.
Wala ka pang boyfriend, so hindi ka pa talaga dalaga. Okay, Dana. Hoy, baliw, kahit ikaw naman walang boyfriend.
Temporary lang. Magkaka-boyfriend na rin. Girls, sinong nagsabi sa inyong wala akong boyfriend? May boyfriend ako.
Ano? Sino yung boyfriend mo?
Isa siyang big-time basketball player.
Tama ba yung narinig ko?
Hindi.
Nag-iimbento lang yan. Anong big-time basketball player?
Girls.
Hello, girls.
Oh, boys, natalo kayo sa pustahan natin.
Ano? Hindi!
Oo, boys. Oo. Mag-ready kayo ng tatlong Baccarat Rouge perfume.
Masasama kami sa guest list ng birthday party ni Diana.
Nagsisinungaling kayo.
Hindi ako naniniwala sa inyo.
Makikita nyo kapag nakita nyo si Blandy, Shenya, at Kisa sa guest list ng birthday party ni Diana.
Pwede bang ibang pabango na lang ha, girls?
Hindi namin kayang bumili ng tatlo. Ang mahal masyado.
Problema mo yan, Shan.
Sa akin yung malaking bote.
Ikaw ba yung pinakamatalino?
Oo.
So, tatlong pinakamalaking bote, boys.
Hi.
Okay, girls.
So bukas, i-ready niyo yung mga perfumes.
Okay, Big. Ikaw na tagabuhat ng bola namin.
Eh bakit ako? Gusto mo maging basketball player, di ba?
Mag-umpisa ka sa maliit. Dali mo yung bola namin. O baka naman ayaw mo ha, Big.
So hindi ka makakasali sa amin.
Actually, galing kami lahat dyan. Di ba, guys?
Oo! Tagabitbit ako ng bola. Parang di ko kaya to. Kaya mo yan, Big.
Kaya mo yan, Big.
Guys, pakikuha yung dinner ko.
Kakainin ko yung dinner mo. Hoy, Timur, bawasan mo yung pagkain. Baka tumaba ka.
Oh, bakit parating si Stella? Anong gusto niya, ha?
Hello boys! Nandito ako para sa importanteng bagay.
Walang mas importante sa dinner namin ngayon.
Seryoso? Akala ko yung birthday ni Diana yung pinaka-importante.
Wow, sige, more details. Hoy, Timur, sige, anong meron sa birthday niya?
Anong nasa isip mo?
Well boys, invited ako sa birthday party ni Diana.
Ano? Inimbita niya siya?
Oo, nasa listahan ako. Gusto kong gumawa ng gift-giving story para kay Diana.
Guys, bakit di pa kayo mag-dinner?
Lagay mo yung bola sa locker room, bilis! Sa tingin ko, nakikibalita ka lang. Ano? Nag-i-spy ka, ha? Siguro gusto mong malaman anong regalo namin kay Diana. Tapos, ibabalita mo sa kanya, ganon? Para hindi na maging surprise.
Ine-expect ko yung reaction nyo, pero boys, wag. Gusto ko lang mag-shoot ng cool story at ilagay ito sa big screen para sa birthday ni Diana. Imagine niyo ang cool nun.
Sabihin na nating naniniwala kami sa'yo. At lumabas tong video to bago yung birthday niya, eh di bibili kami ng bagong regalo, ganon. Guys,
Stella, mukhang dito magwo-workout.
naubos na yung pera ko pambili ng regalo niya. Hoy Ice, wag mong isumbat.
Paano kung di magagalit? Oo nga, Ice. 2 years installment naman yung binili mo.
Boys, tingnan niyo ako. Mukha ba akong girl na naninira ng party, ha? Kaibigan ko si Diana.
Kaibigan ni Diana? O sige, tatanungin ko siya. O siya na, pag-iisipan namin.
Pag-isipan niyo, boys. Magiging maganda yon, matutuwa si Diana.
Timur, sa tingin mo i-invite ka ni Diana? Kiril, makinig ka sa akin. Sigurado ako, invited ako, no?
Sa tingin ko, makikipagbati sa'yo yung mga kisas. Oh, hello Dana. Naglalagay ka ng fake nails? Oo, ang cool, diba? Oh my God. 14 ako nung una ako nagpalagay ng fake nails. Iba na yung panahon ngayon, no? Lahat, mabilis na lumaki. May good taste ka. Laging trending sa fashion yung French nails. Dana, masaya ako pumasyal ka. Gusto kitang bigyan ng bagong bag. Binili ko to para sa akin pero na-realize ko masyadong childish para sa akin. Diana, sorry. Masyadong childish din yung bag na yan para sa akin. Hindi ko gagamitin yan. Oh, Diana! Wow, ibigay mo na lang sa akin yan. Gagamitin ko yan sa beach. Akin na lang. Okay, Dana. Naintindihan ko. Ang weird na pangbata tong bag para sa'yo. Actually, binili ko to sa adult store. Oo, magkakasama kami. Di ba? Aha. Diana, bumili ako ng mas cool na bag dyan sa watermelon. Ano sa tingin niyo, girls? Ano, Dana? Gusto ko rin yung bag na yan. Oh my God. Dana, swap tayo nitong blue bag ko. Ang cool din nito. Dana, tinitrick ka ni Kitty. Girls, mas maganda yung bag ko sa bag niyo. Pandalaga.
Girls, meron na tayong bagong friend. At hindi man lang natin napansin. Sa tingin ko, ginagaya ako ni Dana. Tama yan, Dana. Kung meron ka mang gagayahing example, ako dapat yon, yung big sister mo. Dana, meron ka na bang boyfriend, ha? Sabihin mo nga sa amin yung sikreto mo. Girls, may boyfriend na ako. May date kami ngayong gabi, kaya inayos ko yung nails ko. Oh, wow. Diana, sa tingin ko, oras na para isama si Dana sa list. Diba? <laughs> Naniniwala ka sa kanya, nag-show off siya. Diana, sa tingin ko, lalagpasan ka na ng little sister mo. Mag-ingat ka, Diana. Baka mawala si Kirill sa'yo. Beware! So girls, bakit tayo nandito? Oo, may kinakabahan. Dana, pwede ko bang hiramin yung purse mo? Ang cool. Gusto ko. Sure, Diana. Gagamitin ko muna. Ibibigay ko sa'yo yung sa akin. Wala na, umalis na siya.
Wala na, umalis na siya.
Siguro pumunta na siya sa date nila ng boyfriend niya. <laughs> Girls, relax. Nangangarap lang si Dana na may boyfriend siya. Remember, nung ganong age tayo, nangangarap din tayo, di ba? Ngayon, puntahan na natin yung mga basketball players. Sabihin natin invited sila. Diana, pwede ko bang hiramin tong watermelon purse? Terno sa outfit ko, tingnan mo. Bagay na bagay, di ba? Not actually. Sa dress ko bagay ang bag. Kitty, hindi bagay sa'yo yung watermelon. Dapat sa'yo mint. Diana, wala nang matitira sa watermelon bag mo. Girls, sisirain niyo yung bag. Bagay sa dress ko yan. Hindi, bagay to sa look ko.
Stella, paano nangyaring invited ka tapos kami hindi? Piling girls lang yung invited. Naisip ko kung hindi kami invited, hindi ka rin invited. Hindi ko matanggihan yung invitation. Magiging masaya yon.
Stella, siguraduhin mong invited din kami.
Stella, please. Gagawin namin lahat ng sasabihin mo. Basta makasama lang kami sa party. Okay. Ito try ko, okay? Stella, you're the best.
Stella, you're the best.
Pero hindi ako makakapangako, ha?
<laughs>
Stella, kapag nakasama kami sa party, ipapahiram ko sa'yo yung rhinestone sandals ko. Pero ipapahiram mo sa akin yun, di ba? Mas meron siyang say.
Stella, kapag nakasama kami sa party, bibigyan kita ng false eyelashes.
Thank you. Okay lang ako. Meron akong sariling eyelashes, okay?
Oo, Blandy, napaka-creative mo. Makakasave ka ng money. Girls, eto yung favorite perfume ni Diana.
Okay lang ba? Kalahating bote lang? Okay lang ba yun?
Well, ang tagal dumating, kaya naubos na. Pero tingnan nyo naman yung box. Alam nyo ba kung magkano to, ha? Mahal to.
Oo, Blandy. Ang generous mo sa mga boxes. Tatlo yan.
Oo, pero tingnan mo. One box, tapos meron pa. O, tingnan mo, eto na tayo.
Oo, 100 times na sinabi ni Blandy yan.
Yung second box, kapag binuksan mo, meron pang box, tapos nandun yung perfume.
Merong perfume, pero kailangan rin natin ng flowers.
Mamitas tayo dun sa kapitbahay.
Hindi, hindi ako aakyat sa bakod nila. Baliw yung kapitbahay doon.
Hindi yun na kailangan ng bulaklak kapag nakatanggap kayo ng expensive perfume.
Okay, Blandy, sabi mo eh.
Ang importante, huwag tayong gumawa ng masama para makapunta tayo sa party. Makakapunta tayo doon, girls. Gagawin natin lahat.
Gagawin natin lahat.
Oo nga pala, Big. May utang kang $100 ha. Para saan naman? Lahat tayo magchi-chip in para sa regalo ni Diana. O hindi ka basketball player, hindi ka namin kasama. Guys, di ba? Nakabili na tayo ng regalo. E ano ngayon? Mag-share tayong $100, bibili tayo ng bago. Pupunta rin ba ako sa party? Oo naman, Big. Invited ka. Oo, matutuwa si Diana. Basta Big, bigay mo yung $100 kay Ice bago next week ha. Okay, salamat sa pag-invite ha. <laughs> Naniwala siya, bro. Siyempre, maniniwala yan, no?
Hello guys! Timur, pwede ba kitang makausap?
Oh, wow. Okay, sure. Anong sikreto nila? Anong pag-uusapan nila? Baka magkasama silang bibili ng regalo ni Dana. Ayoko to. Hindi ko gusto.
Timur, gusto mong kumita ng pera?
Ano?
Well, maging boyfriend kita.
Dana, anong sinasabi mo dyan? Anong boyfriend?
Sinabi ko sa mga girlfriends ko may boyfriend ako. Bibigyan kita ng $200.
Bakit ako? Dana, maghanap ka ng mas bata, okay?
Timur, sinabi ko sa kanila basketball player yung boyfriend ko, so hindi ka aalis. Gusto mo ng pera?
Well... Hoy, anong pinag-uusapan yung dalawa dyan ha? Dana, anong meron sa inyo ni Timur ha? Nakita ko may pera si Dana. Mukhang magchi-chip in sila pang regalo.
Oh, eto oh.
Oo na, gagawin ko na. Pambili mo na lang ng ice cream yan.
Cool.
Guys, e-explain ko lahat mamaya, okay? Oo, dapat lang. Ayoko yung mga sikretong yan.
Kiril, don't worry. Okay lang.
Okay, Ril. Huwag ka na mag-stress. Huwag ka na mag-isip. Sabi nga ni Dana, okay lang. Okay lang yan. Dapat nagsisikreto lang si Dana sa akin. Hindi kay Timur, ex-boyfriend ni Diana. Ano yun? Magchi-chip in din si Dana, ha? Oo naman. Big, hindi mo nakita. Nagbigay siyang $200. Kaya huwag mo kalimutan yung $100.
Girls, sigurado ako gagawa ng paraan ni Stella. Magiging okay lahat. Sana nga.
Sana nga, kapag pupunta tayo sa birthday party ni Diana, pumunta tayo sa beauty parlor.
Oo, magpa-makeover tayo tsaka haircut. Magsi-self-tan tayo. Tapos magsusuot tayo ng white dress para mag-stand out.
Oo, <laughs> ayun yung mga girlfriends ko.
So siguro, mag-a-acting ako sa harap nila, tama?
Oo.
Dana, sabihin mo anong gagawin ko.
Pupunta ako doon, sasabihin ko, yun yung boyfriend ko, yung basketball player. May duda ka pa, ha?
Okay, Dana. No problem. Tutulungan lang kita dahil kapatid mo si Diana, okay?
Ano? Oh, wow.
Oh, wow. Girls, eto yung boyfriend ko, yung basketball player.
Hello, girls. Ako yung boyfriend niya, basketball player.
Oh my God!
Ang unfair naman nito.
Ang awkward ng pakiramdam ko ngayon.
Girls, sana wag na kayong magduda na dalaga na ako.
Oo, sana fake lang yan.
Eh, paano kung hindi? Masaya ako para sa inyo.
O sige na, Dana, saan kasi tayo pupunta?
Doon sa cafe, bibili tayo ng 200 worth na ice cream.
Wow, good idea yan, tara.
Si Dana, nalagpasan niya na si Diana.
Oo, hindi naman naging single si Timur ng matagal.
Hindi ako makapaniwala, hindi ako makapaniwala.
Kiril, Bunny Girls, yung ex kong si Timur, Stella, Thomas, Ice at Sakat. Well boys, eto yung listahan ng mga invited sa party ko. Siguro may alisin tayo tsaka idagdag.
Diana, thank you sa pag-invite sa akin. It's my pleasure. Ako rin. It's my pleasure.
Sakat, pasalamat ka sa akin.
Seryoso?
Anong nangyari kay Kiril?
Kiril, bakit malungkot ka?
Merong dahilan. Diana, ganito yan. Si Dana tsaka Timur, merong sikreto. Ayaw ni Kiril yun.
Ano?
Ano, Diana?
Diana? Anong ibig niyong sabihin? Anong sikreto? Boys, anong sinasabi niyo? Inayos niya yung kuko niya. Bumili siya ng bagong bag. At sabi niya, may date siya. Girls, ano ba? Hindi kay Timur, di ba? Si Dana, may bagong post. Ha? Magkaibigan na naman ulit silang dalawa ni Timur.
Bakit nakipagkaibigan siya sa ex-boyfriend ng girlfriend ko? Bro, relax lang.
Kiril, wag mo akong tanungin. Hindi ko alam. Sa tingin ko, kailangan nating hanapin si Dana. At malaman, hindi pa dalaga si Dana. Gusto lang niyang maging katulad mo, Diana. Girls, kapatid ko siya. Wala kayong magagawa doon.
Ayusin mo yan, Diana. Ayoko yung friendship na yan.
Oops! Sa tingin ko, sasama si Dana sa birthday party ni Diana. Well, sa tingin ko, gumawa ng paraan si Dana para makasama sa birthday party ni Diana. Well, tingnan natin kung anong mangyayari. Kiril, hindi ka dapat malungkot. Aayusin ko to, okay?
Promise mo?
I promise. Guys, sinurprise ako ng sister kong si Dana. Pero anong magagawa natin? Ganun naman tayo dati. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Hold ya. Baby, I can fall for ya. I wanna hold ya. Baby, I can fall for ya. Falling for you. Got those red lips, blue eyes, black skinny jeans, and every room you walk into, you're always setting the scene. I wanna hold ya, hold ya. Baby, I can fall for ya.